Anong kurso mo ulit?
Marketing po.
Marketing. Simula pa pagkabata ay palaaral ka.
Hindi po.
Saan ka nag-aral ng grade school?
Hindi.
Private or public?
<clears throat> Public po. Sa amin.
Marami ka namang natutunan?
Yes.
Nakinig ka ba ng husto sa iyong mga guro?
Hindi po.
Interesado ka ba sa mga usapin o talakayin na may kinalaman sa kasaysayan ng bansang ito?
Ah.
May alam ka naman tungkol sa kasaysayan ng bansang ito. Okay. Ang itatanong ko ay may kinalaman sa kasaysayan ng Pilipinas. No coaching, please. Kung di nyo mamasamain, pakitakpan lang po ang mga bibig para walang ma-mouth. Sa akin ka lamang tumingin, Ed. Walang ibang titignan. For one hundred fifty thousand pesos. Ang aking tanong sa'yo ay ito. Kung ang ginagamit ng mga delivery riders ay motor o bisikleta, ano naman ang sasakyang pandagat na gamit sa paglalakbay at kalakalan bago pa dumating ang mga Kastila sa bansa, kung saan hango ang salitang barangay? No coaching, please. Sa akin ka lamang titingin, Ed. Wala kang ibang titignan. Uulitin ko ang katanungan. Pagkatapos ito ay bibigyan kita ng limang segundo para sumagot. Kung ang sasakyang ginagamit ng mga delivery riders ay motor o bisikleta, ano naman ang sasakyang pandagat na gamit sa paglalakbay at kalakalan bago pa dumating ang mga Kastila sa bansa, kung saan hango ang salitang barangay? Five seconds to answer. Ed, go!
Bangka, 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 bangka.
Ang sinagot mo ay bangka. Bangka ba ang tinutukoy ko na sagot sa tanong na ano naman ang sasakyang pangdagat na gamit sa paglalakbay at kalakalan bago pa dumating ang mga Kastila sa bansa? Ang sagot mo ay bangka. Ito ba ay bangka? Ed, Bangka ba ang tinutukoy mo? Ang sabi ko sa tanong, kung saan hango ang salitang barangay. Napakahalaga nung huling sinabi ko. Kung saan hango ang salitang barangay. Ang sinagot nyo ay bangka. Bangka is wrong. Pero alam mo ba na ang sasakyang pangdagat na ito ay bangka nga? Siya ay bangka. Pero ang tabi ko, kung saan hango ang salita, kailangan mong specify anong tawag dun sa bangka na yon. Kung saan hango ang salitang barangay. Ang tinutukoy ko ay balangay. Sinong nakakaalam o nakakaalala nung tinuro sa atin nung elementary na balangay? Balangay or balanghay? Natatandaan mo ba? Narinig mo na ba ang salitang? Pakit at pakigamit ang mikropono mo?
Ayun po dapat isasagot ko.
Oh, ba't di mo nasagot?
Nagdad nagdadalawang isip po ako kasi hindi ko
Ba't, bakit? Oh, kasi yun yung keyword eh. Kung saan hango ang salitang barangay. Diba? Eh yung bangka, hindi naman siya hango sa, balang, sa barangay. Ay, yung barangay, hindi siya hango sa bangka. Ang barangay ay hango sa balangay o balanghay. I'm sorry, hindi mo mapapanalunan ang one hundred fifty thousand pesos.
Okay lang.
Kamusta ka? Kamusta ang karanasan mo, Ed?
Masaya po, masaya.
Masaya.
Mm.
Okay. Okay naman?
Okay.
Uuwi ka naman ng masaya?
Okay lang po.
Okay. Maraming maraming salamat sa iyo. Congratulations, Ed Paden.
Salamat.